Ma!
Ingat kayo na. Bye-bye.
Bye!
Naiwan ah.
Wala, may sabong. Wala naman si Leslie. Okay guys, magandang umaga sa inyong lahat. So matagal-tagal tayong walang upload. So may two months din, no, kasi naging busy tayo tuwing Sabado at Linggo meron tayong training face to face and online. So ngayong araw pala ay Linggo, so March thirty-one. Time check, twelve forty-five na ng tanghali. At nandito kami ngayon sa Ambatali, Ramon Isabela, going to Caloocan. So pabalik na kami ng Manila, tapos na yung bakasyon namin mag-asawa. So kailangan na namin bumalik. At para syempre Monday, pasok na uli, trabaho. At para may pang ano tayo, pang tustos sa pangangailangan ng ba-, mga bata. Yan, so sobrang init ngayon. At di bale, kahit pa paano habang tumatakbo ay malamig naman. Ayun ang problema pag tingin. Ngayon pala, isa-share ko nga pala sa inyo ang itong ride na to. Testingin natin yung langis na ginamit ko, which is yung binibili ko sa Shell. No, first time ko lang gamitin yon, yung pang scooter na blue na uh, langis. Uh, ilalagay ko na lang dyan yung uh, picture dyan sa video para ma-visualize nyo at ma-imagine nyo. Ngayon, uh, marami kasing nagtatanong sa mga Facebook page kung okay ba siyang gamitin. Uh, actually, nung bago ako pumunta dito sa Isabela, uh, gamit ko na siya. So first time ko lang siya nagamit kasi simula nung binili ko yung motor ko, itong Honda Click one two five ng year twenty twenty-one. So ngayon twenty twenty-four na. So may three, magti three years na siyang gamit ko. And ang gamit ko lang is dati noon, simula nung binili ko to, is yung Hon-, pang Honda talaga. No, yung nabibili sa mga Honda store na langis. So yun yung one liter. So ang ilalagay mo lang is eight hundred milliliters. Ngayon, tinry ko yung nabibili sa Shell na kulay blue na Advance, no? Kasi gamit ko yun sa Smash one fifteen ko na Suzuki na almost ten years kong gamit yung langis na yon. Pero ang binibili ko yung pang decambio, okay? Tapos ang binili ko naman ngayon is eh, syempre yung, yung pang scooter na langis, yung sa Shell na blue ang lagayan. Ngayon, based sa experience ko, ah, smooth gamitin yung langis ni Shell. Ha? Based sa experience ko, ha. Hindi ko sinasabing ako'y tama, hindi ko rin sinasabi na ako'y gayahin nyo. Kasi based sa experience ko, maganda at smooth ang takbo nung ginamit ko yung langis na kulay blue ng Shell, no? Yung Advance. Then, dun kasi sa Honda na langis, no, na binibili ko sa kasa noon, ay habang tumatagal, pag ginamit ko siya sa long ride, medyo nagiging magaspang yung takbo ng motor ko. So based sa experience ko, ha, hindi ko sinisiraan ng langis ng Honda. Uh, ano kasi yun, based sa experience ko, no. So yun lang, kung sa mga gustong bumili ng langis ng nabibili sa Shell, uh, okay naman siya, no, smooth, no, maganda sa motor, sa makina. Kasi kanya-kanya naman tayong ano yan eh, kanya ng experience, no, kung saan mas gusto mong langis ang gamitin sa Honda Click mo. So yon lang ang napansin ko, no, na sa almost two years or three years kong gamit yung Honda, uh, Honda na langis ay na-experience ko na nagiging magaspang yung takbo niya. O pakiramdam ko. Nung ginamit ko yung ano, langis ng Shell, ah, uh, yun, napaka-smooth niyang gamitin. Nung pumunta, pumunta kami dito sa Isabela at ngayong pauwi kami, napaka-smooth niya gamitin. So baka sa susunod na change oil, oh, bibili uli ako, yun na lang uli gagamitin ko, yung Shell na Advance na pang scooter na eight hundred milliliters na kulay blue. So pasensya na kayo ha, hindi ko na, na ano na tandaan yung pangalan, pero ilalagay ko sa screen yung uh, picture, no. Yan. So pasensya na kayo ha, hindi masyado tayong eksperto pagdating sa mga review, pero based my experience, sa tagal ko na nagmumotor, yon yun ang na-experience ko. Maganda yung Shell na langis. Okay. So ayan, uh, update update na lang kung saan na tayo lugar. Basta ito, palabas pa lang kami ng uh, Ramon. Okay. So boss, ano, unleaded full tank. Yeah. two hundred twenty-five, three point four liters, sixty-four sang litro. Okay, so nandito tayo ngayon sa Cordon. After twenty minutes, uh, dumating tayo sa Cordon, bayan ng Cordon, Isabela. So now first full tank natin, two hundred twenty-five. So tingnan natin tong anim na bar na to kung saan makakarating, hanggang saan abutin. Okay na? Ah, wala pa. Napakainit. Wait lang natin yung sukli, then sibat na tayo uli. Ano susunod na bayan dyan? Jadi, sunod na bayan after ng Cordon. Bablog ako, ayun, may, may mga bit-bit sila oh. Mga pabalik ng Manila, ang daming pasahero. Mga naghihintay ng ano, masasakyan. Kaya hirap mag-commute. two hundred twenty-five first full tank. Okay na? Tara na? Let's go! Okay, bayan ng Cordon. Next ay Jadi.
Okay, update update na lang uli. Grabe guys, napakainit, no? Alauna ng tanghali. So nakikita nyo yung kalsada, may umaalon-alon yun. Init. So kailangan lagi kayong inom ng tubig or uh, pag di na kaya, pahinga, silong kayo sa puno para makarelax. Yun, no? Maalon-alon ng kalsada. Sobrang init ng singaw. Okay, so guys, kapapasok lang natin ng arko ng Nueva Vizcaya. So nandito tayo sa Nueva Vizcaya. So eight kilometers na lang, uh, susunod na bayan is uh, Diadi. So dito mm, ongoing construction yung ano nila, mga kalsada. So I hope sana hindi ano, hindi traffic, no. Sana dire-diretso pa rin. So guys, ito, wag niyo tong gagayahin kung hindi kayo sanay. Ako sanay na kasi ako yan, yung sumisingit na ganyan, mga ano yan. Huwag niyo gagayahin yan. Uh, dito kasi sa mga Diadi, no, paakyat, uh, pag may nakasabay kang mga truck, talagang babagal kayo. May preno nung truck, amoy sunog. Yan, mabibigat kasi karga nung ano, mga truck. May mga nagdi-deliver ng mga mais, palay, gasolina. Yan ang madalas makakasabay nyo, mga truck malalaki. Mahirap bumuntot dyan. Dito kasi sanay na ako guys, kaya ano, ginagawa ko. So yun ang kaibahan ng ano, nakamotor. Ah, nakakasingit ka. Basta iba yung pag-iingat lang pag gagawin nyo to. Ano nangyari? Ba't na-stranded na dito sa Zigzag Road? Oh, grabe. Occupied na lahat ng kalsada. Diyos ko, hindi nangyari. Wala. Oh, may kape, may nagtitindang kape? Kape yon? Nako, sobrang traffic. Buti na lang kahit papaano kami, nakakalusot kami mga nakamotor. Ah, yung may ginagawa sing kalsada siguro dito. Oo, baka naka-stop dito. Wala eh, sinasakop na ng ano eh, four wheels yung buong kalsada. Kaya siguro yung papasok, wala na, sarado na. Grabe, ang init pa. Yan, dahil dyan kaya traffic, sabay-sabay na, truck, road construction, tas isa lang yung nadadaanan pa. Overtake tayo dito. Oh, dahan-dahan lang. Mashoot tayo sa butas. Yung kagandahan sa motor kahit medyo ano, nakakasingit. Grabe, lalo na siguro bukas pa luwasan na. Lunes, pag back to normal ang mm, biyahe. So, ayun na, susunod na bayan is oh, susunod na bayan is Bagabag, twelve kilometers na lang. So, ito pa yung mga ano, oh, kaya yung mga babiyahe dito, ihanda nyo na ang inyong pasensya. Ayan oh, naka-standby sila dito, sila na susunod. Kaso mahaba pa yung pila dun sa baba. Grabe. So hindi uh, makaka-overtake dyan, oh, ang haba niya, no. Grabe yung traffic niya, no. Yun ang hirap dyan pag ano, no, may road construction, no.
Oo. Kasi maliit Yung daan, one way na talaga.
Two lane lang, tapos ginagawa pa yung kalahati, naging one way na. Tapos may mga sasakyan pa na, yung truck ba? Mga truck, ang lalaki. Wala na oh. Nako, babaon ka talaga ng mahabang pasensya. Grabe ang haba niya no. Hindi mo alam kung saan ang dulo niyan. Nako, nag-overheat na. Ay, nag-overheat na oh. So update ko na lang kayo sa susunod nating ride or bayan no. Wala na, ang haba pa rin talaga. Grabe oh, stranded. So ayan. Uh, stop over muna tayo dito at bibili tayo ng special buko pie. Ang sarap na babalik-balikan dito sa G N B. So dito kami lagi bumibili ng buko pie kasi masarap ang buko pie dito. Pasalubong natin at saka pabili ng mga classmate ko at saka yung katrabaho ko. Ah, dami nag-rides oh. Mga taga Pampanga oh, nakalagay sa bus nila. Malayo-layo ang pinuntahan nito, may mga tent eh. Oh. Dudumi ng motor. Ayos yan. Balik Manila na sila. Camping sila. Okay, alis na uli. Pabili na kami ng buko pie. Buko pie. Ito, okay na to, no? Ang dami tumitigil talaga dyan para bumili ng buko pie. Bilis ng oras. Oh, two ten na kagad. Alas dos na kagad ng ano. Let's go! Hihi! Nakabili na ng buko pie, okay na. Back to road na ulit tayo. Okay, checkpoint. Oh, susunod na bayan, Solano. Solano. What? Kabila, kabila. Oh, baba. Sir, gandang hapon. May ano ko. Ah, dito sa Isabela, sa Ramon, pauwi kaming Manila. Ah, sir. Ah, sa June, sir. Ah, ang rehistro niya. Okay, salamat sir. Tiklopin mo. Okay, malinis ka na. Ah, grabe ilaw nito, nakakasilaw. Oh, araw na araw. Update tayo. So, three thirty-six na ng hapon. Nandito na tayo sa Zigzag Road ng Santa Fe. So, ito paakyat to na zigzag. Medyo dahan-dahan lang tayo kasi gawa ng mabuhangin. Update ko na lang kayo pagdating namin ng San Jose. Okay, so ayan na. Papasok na tayo ng Nueva Ecija. Mabuhay. Oh, ang dami nagra-ride. Oh, oh. Okay. Lagpas na tayo ng ano, Nueva Vizcaya. Papasok lang ho natin ng Nueva Vizcaya, ng Nueva Ecija. Okay, two hundred twenty-one. Yes, two hundred twenty-one ang ating second full tank dito sa may San Jose, Nueva Ecija. So nasa three point five uh, liters sa sixty-three pesos per liter. Pag gagawin muna namin, magre-rest muna kami. Then ice cream, then sibat na uli. Baka nasa bandang unahan pa. Karatula. Kaya nga eh. Oo. Dito na lang ako mag-park. Oh, tumumba. Center stand. Saan? Ay, kaya nakaharang. Dito na. Tara. So, Jollibee muna kami. Okay. Okay, so katatapos lang namin kumain ng dinner. five, five na rin. Alas singko na ng hapon. So, continue uli kami ng pagmamaneho. Doon, patingin. So, ayan, balik uli kami sa kalsada. Nandito kami ngayon sa Nueva Ecija, San Jose. Uh, four hours pa to mula dito hanggang Caloocan. So, tara, let's go. Dire-diretso lang uli.
Welcome to Cabanatuan City. Time check, six twenty-one na ng hapon, ng gabi. So ito, papasok na tayo ng bypass road ng Cabanatuan City. So dire-diretso lang to. I think may mga uh, nasa ano to, twenty or fifteen kilometers kahaba itong kalsadang to. Dire-diretso lang to. So dito mag maganda-ganda na ang ano dito, kalsada at malapad na mahahaba. So yun lang ang update sa ngayon mga kaibigan. Yan, bypass road po ito ng ano, Cabanatuan, Nueva Ecija. Astig yung tricycle, tingnan nyo guys. Asan na ba yun? Wala. Ayan, ayan, yan. Oh. <laughs> Ang lakas eh. Oh. Grabe yung tugtog, ang lakas. Ang daming speaker pa naman eh. Okay, gandang gabi uli sa inyo. Nasa Gapan City na kami, Nueva Ecija, Gapan City. Time check, time check. Alas siyete na ng gabi. Oh, siguro mga alas nuwebe makarating na kami nito ng Caloocan. Sana, hindi traffic. Okay, thank you, Mamang Enforcer. Ah, dahan-dahan lang, medyo traffic dito. Okay, Gapan City na po kami. Oh, may timbangan sila dyan. So ayan, salamat po. Makikita nyo, yan na po yung arko ng Nueva Ecija. So papasok na ho kami ng Bulacan. Kalabas, kalalabas lang ho namin ng ano, Nueva Ecija. Bumili kami ng chicharon. Time check, seven sixteen na ng gabi. Ayan, medyo mas marami kaming pahinga ngayon kasi mainit, pagod. So di ba sanay naman naman kami. Ayan nga lang, siyempre kailangan pahinga, magunat-unat, stretch, stretch para yung mga dugo-dugo mo, ang kalamnan mo maunat-unat. Ayan, so mga dalawang oras pa mula dito sa Arco, kalalabas lang ng Arco ng Nueva Ecija, going to Caloocan. So mga dalawang oras pa yan, sakto lang yan. Ay, oh. So, yan lamang po ang update. Napakarami ho namin kasabay ng mga nagmumotor, no? Grabe, mga paluwas din ng mga Maynila at kanya-kanyang trabaho. So, yun lang po muna ang update sa ngayon. Okay, so continue na naman kami. Time check, eight thirty-three na ng gabi. So nagpahinga muna kami dito sa seven eleven para uminom ng malamig na coffee. Ha? Hindi, dito na. Dito na lang. Hindi. So yan, no. Dito na kami sa bypass road ng Bulacan, Plaridel, Bulacan. Okay. So continue uli kami. Uh, nagpatanggal lang ng ngawit, <laughs> inom ng coffee para tayo ay hindi antukin. So ayan, tagay ng konti, kape, kape lang syempre. Okay, so bypass road, estimated na kahabaan nito ay nasa sixteen kilometers.
So nasa forty-five kilometers na lang mula dito hanggang Caloocan yung aming tatakbuhin. So mga dalawang oras pa to kasama na traffic. So estimated arrival namin sa Caloocan siguro mga ten to ten thirty ng gabi. Okay. So yun lamang po ang update. Bypass Road, Plaridel, Bulacan. Ayun, sa wakas nakarating din tayo. Time check ten, ah, sixteen na ng gabi. So, alas diyes na ng gabi nakarating tayo dito sa Monumento, Caloocan. So medyo mahaba-haba yung naging biyahe at pahinga natin. So far okay naman at maraming maraming salamat at nakarating tayo ng ligtas dito sa Manila, sa may Caloocan. So thank you Lord. This is our ano, sixth na uwi sa Isabela, no? Pang-anim na namin to na uwi sa Isabela at itong motor ko ay all stock lang to. Wala tayong in-upgrade dito, no? So anim na beses na itong umuwi ng Isabela, all stock, all, all stock siya, no? Itong Honda Click natin na one two five version two. At sana ay nag-enjoy kayo sa panonood. Maraming maraming po salamat. At kita-kita po tayo sa susunod na vlog. Good night po. Bye bye.